Welcome tayo dito sa project natin. Aray. Ayan boss, ito na yung natapos sa project sa bahay niyo boss. Oh. Ayan.
Oh naman, ang ganda.
Ah, sabi niya boss. Ano pa lang yan boss? Skim coat. Pipinturahan pa natin yan. Ayan. So, ito. Ito yung sa dulo natin. Pati sa C R meron na po. Ayan.
Parang pintura na yun, no?
Mm-mm. Meron na rin yan sa C R pero hindi pa natapos yan dyan. Ayan.
Wow. <clears throat> Konti na lang.
Mm, may shower na rin. Nakabitan na ng shower yan. Tapos itong gilid boss yan, hindi pa namin nilalagyan ng skim coat yan kasi ang ilalagay natin dyan is yung D-Base Super Dry.
Gillian! Isa.
Para siyang waterproofing, hindi siya basta-basta tagusin ng tubig. Since naka-waterproof yan, ilalagay natin dyan D-Base Super Dry. Sige. Ayan.
Puro ano na pala to, yung tawag doon? Waterproofing?
Oh, waterproofing na yan, boss.
Napuno na pala.
<laughs> Tapos si Mig.
<laughs> Happy ka na?
Ah, ah. Ah, ah.
Oh, ganda. Ang presko dito.
Yan. Patayuan na rin ng bahay yan dyan. Yung likod.
Ate,